So, eto na nga mga HubbyBees! Andito kami ngayon ni Hubby David para tanggapin ang hamon ng 1,000 Peso Challenge!
Meron kaming tig 1,000. Saan kaya aabot yung aming 1,000 pesos? Mamimili kami, meron kaming listahan ng mga basic necessities, prime commodities, at mamimili kami nito. Diskarte na lang namin kung pagkakasyahin namin. Sana magkasya. I think kaya ko magkasya kasi ako naman talaga ang hashtag wais na misis.
Ay, talaga ba? Parang ako yun. So itong 1,000 pesos, paramihan kami na mabibili ni Hubby David sa listahan na meron kami. At mamaya magko-compare kami kung sino mananalo. Saan ka mamimili?
Ah, dito ako. May groceries dito eh. May mini grocery dito. So, ikaw ba saan?
Ako secret. Kasi baka matalo kita.
Hindi, basta. Ako naman. Depende kasi yun sa diskarte para makatipid, di ba? Basta ako, pagkakasyahin ko. In fact, talagang goal ko, meron pa ako mga panukli mamaya. May mga sukli pa ako.
Ayun din ang gagawin ko sa 1,000 peso challenge ko. Mabibili ko lahat ng listahan ko. Pagbalik ko, mas marami akong sukli kaysa sa'yo.
Let's see. <laughs> Tara, let's go na.
Let's go. Magkita tayo mamaya.
So let's go.
Maghiwalay muna kami ni Hubby David.
Hanap muna tayo. Ang una nating bibilin ay cooking oil, mantika. Mas mahal kung may bote. So doon ako sa mga pack. Ginagawa namin sa bahay para mas makatipid. May lalagyan kami tapos sinasali na lang doon. Ito may mga pa-buy one take one. <laughs> Siniseryoso ko yung challenge. Kukompare tayo ng mga price. So may napili ako na hindi naman ganun kalaki, hindi din ganun kaliit. Saktong-sakto lang to sa amin. 62 pesos na cooking oil.
Mag-start na tayo mamili. Vegetable oil, 29.50. Meron tayong cooking oil.
Harap tayo ng gatas, fresh milk. Madali lang kung ang basis mo ay price. Doon ka sa pinakamura agad. Pero syempre, chinecheck ko din yung quality. Kaya hindi basta-basta na lang mura, kuha ka na lang. So, yun ang challenging. I got it for 89.50.
Fresh milk. Oh, wow! Pero gusto ko maintindihan kasi syempre doon tayo sa mas healthy rin. Kasi mas mura din siya, in fairness, ng 6 pesos. So, kuha tayo ng isa. Next naman sa list natin ay sugar.
Okay, may nakuha na tayo 1/2 kilo lang ng sugar. 44 pesos.
Kukuha lang tayo ng sapat para sa isang linggo. So, kumuha tayo ng refined sugar na white sugar, kalahating kilo for only 42 pesos.
Next natin naman, kape. Kape pala, mahal na. Mas mahal pang kape kaysa asukal ko ah. 10 sachets of coffee na in one pack, that's 77 pesos.
Ang kape, ayan, nandito. 25 grams, ayan. 18.50, may kape na tayo, di ba?
Next natin ay noodles. Pag may nahahanap akong yung parang may promo na like 7 plus 1 free, <laughs> mas tipid. Solved na sa isang linggo na noodles.
Pansit Canton ay 13.75. Mahal na pala ngayon ang Pansit Canton, ano? Kala ko dati 5 piso lang. 125 Grams yung isa. Tapos itong isa, 80 grams. So 80 grams, tsaka 120, almost 1.5, no, times 2. So mas makakatipid tayo kung dito sa malaki, diba? Kasi kung dodoblehin mo yon, 37, nasa 20 plus. Pero for the same quantity, makukuha mo siya at 17.75. So doon tayo sa mas mabubusog tayo, diba? So kailangan mo din kumpidin minsan, hindi lang yung presyo, pati yung laman. Kuha tayo ng isa. Ang paborito ko talaga ay beef, yan, for 8.75. At maghahanap tayo ng mga canned goods. Isang fish, isang pork, tsaka isang beef.
Doon pa rin ako sa mga trusted ko na brand. So, I hope ganun din si Hubby Rye. Pipiliin niya pa rin yung mga pinagkakatiwalaan namin na brand. Isang corned beef, 106 sardinas, 82 pesos. 390 grams na pork and beans at 56.50.
Ito ang mga canned goods nila. Carne Norte. Ayan, meron dito 21 pesos. Hahanap pa ako na mas mura. Baka may mas mura pa ba? Doon ka sa may quality at saka affordable. I-balance niyo yung dalawa. Meron tayong Carne Norte, 150 grams for 21 pesos. May meatloaf na ako, 23.25. At ito yung pinakamura. At saka masarap naman ito. Dito na tayo, go na tayo. Sardines and tomatoes. So 23.75 na lang ang aking sardinas. Next ko naman bibilin ay tinapay. Maghanap tayo ng tinapay.
Ay, feeling ko naman, I'm good on my budget. Feeling ko marami pa akong sobra nito. Siyempre, apat kami sa bahay. Nandyan pa sina Ate Rose. Ate Rose at Lindy, mahilig magtinapay. Lagi natin sinecheck yung expiry. Sikreto dyan, sa mga groceries, nilalagay nila sa harap yung malapit na ma-expire. <laughs> Tapos sa likod, <laughs> yung mga tagal-tagal pa. Okay, may tinapay na tayo and it's 54 pesos.
Ay, ito! Binibili ko to. Pinoy bread, 39 pesos. At pag bumibili ako ng tinapay, minimake sure ko yung binibili ko is yung bago. Matagal yung kanyang shelf life. O, di ba shelf life? As consumer, titingin ka, hanapin mo yung pinakamatagal mag-expire. So, magkakalkal lang tayo ng very light dito, ha? Pag namimili kayo, check nyo mabuti. Bili naman tayo ng asin.
I like rock salt. Kasi hindi ko natatansya yung lasa pag na maninipis na asin. 8 pesos! And that is already 500 grams.
Gusto ko talaga rock salt. Napakamura lang ng rock salt dito. 9 pesos. Imagine mo, 9 pesos na, may kalahating kilo ka na ng asin.
Next ay laundry detergent tayo. Ayan, buti na lang meron sila ng aking paborito. Yung pinagkakatiwalaan namin na brand, 42 pesos and 75 cents.
Siguro good na yung mga 6 na sachet, no? 6 na piraso na siya, pero 37.50 lang.
Sabon naman tayo, bath soap. Ayan, okay, may 28.50 sabon.
Kailangan lagi tayong malinis sa katawan, di ba? Tsaka mabango. Ay, ito mura lang, oh. May antibacterial din siya. Nakabili tayo ng 60 grams ng sabon for only 14.50. Next natin bibilhin ay mga condiments naman.
Kasabay ng pagtitipid, kailangan dun tayo sa mga pinagkakatiwalaan pa rin natin na mga brand. So dito tayo sa suka. This is 10 pesos only. Patis is 8 pesos. Last natin, toyo. 11 pesos ang toyo. Suka, 10 pesos. Oh, perfect na yan.
Ang mura ng suka, oh. Kuha tayo nitong isang to. 5.75 isang piraso. Magkano ba ang patis? 150 ml for only 10.75. O, mag-adjust na lang tayo. Meron tayong 10.75. At katabi lang ng patis dito ay ang toyo na last na hinahanap ko. At meron ditong soy sauce na 200 ml for only 7 pesos and 50 cents. Kaya kumuha na tayo ng toyo. Parang wala pa yata akong 500 pesos. Ang dami ko na nabili. At dahil meron pa tayong sobra sa calculation ko, bili pa tayo ng madaming items.
I think marami pa akong sobra actually sa budget. So feeling ko panalo ako sa challenge na to.
Mga HubbyBees, moment of truth na. Ano, ma'am, ready ka na?
<laughs>
Feeling ko talaga akong manalo eh.
Let's see.
Ay nako, tingnan natin. Meron akong pa-surprise mamaya. So, <laughs> i-reveal na natin kung magkano napamili ko at napamili ni Hubby David at kung sino nanalo sa challenge na to. So, i-reveal na natin ang mga items.
Ang total ko, super tipid ako ha. Wise na misis tayo. 787.90 cents.
787.90. O, hawakan mo tong microphone at i-reveal natin ang aking napamili.
Sa'yo.
Ang total na napamili ko ay 700. Oh my God, pareho kami 700.
Ay!
72.5! Ako nanalo!
So hindi lang.
So may nagko-contest dito, sabi David. Ano, sige, magreklamo ka sa barangay, wag dito.
Konti lang naman yung difference.
Charot, charot lang.
<laughs> Konti lang naman yung difference.
Oh, ang difference namin siguro 17 pesos, ganon.
Yeah.
Oh, 18 pesos.
So walang winner this time.
Ay, hindi pwede. Alam mo kung bakit, Hubby David? Hindi ko lang basta nabili lahat na nasa listahan. Meron pa akong additional na nabili. Ikaw ba?
Meron ako additional. Meron akong chichirya at biscuit.
Chichirya at biscuit? Oh my God, walang M eh.
Oh, bukod sa list, meron akong chichirya biscuit.
Pakibigay sa akin ng additional na binili ko. Bumili ako ng 5 kilong bigas. I-compare mo to sa biscuit ni Hubby David. Siyempre akong panalo. Clear winner, Hubby Rye!
<laughs> Nakakaloka! Pang-ulam talaga!
Meron akong bigas, guys!
5 kilo pa yan!
5 kilo, o, diba? So, mas panalo talaga ako. Pero tandaan nyo, lagi importante pag mamimili kayo, i-check nyo yung quality, i-check nyo yung presyo, at yung expiration date, guys.
Yeah, actually, sa totoo lang ah, kanina namili ako, sobrang ginawa ko yung best kong makatipid. Sa 1,000, nag-check din ako ng presyo, nag-check din ako ng quality, nag-check ako ng expiration date, lahat yung ginawa ko. Pero I think nagmamatter din kung saan ka bibili.
Ay, totoo yan, no? Minsan kasi, as consumer, meron na tayong parang yung nakasanayan natin bilhan, ano, without exploring sa others.
Nakasanayan.
So, importante rin mag-hop din kayo at mag-check-check din kayo ng mga presyo at mag-compare para malaman nyo kung saan kayo makakabili ng mas mura.
Naloka ako sa'yo kasi nabili mo din mga same items ko. Pero like half price, ganun.
O, di ba ang galing ko? Kasi sa binilan ko, may mga discount. Ayan, importante rin. Tumingin kayo ng...
Hoy, namili din ako ng discount.
Ah, baka mas malaki yung discount na nakuha ko. So, ayan, importante guys, i-check nyo mabuti pag mamimili kayo.
Depende pa rin kung saan kayo mamimili talaga.
At tandaan, every penny counts dahil ang pinaghirapang kita mo dapat protektado sa merkado.
Ang pinaghirapang kita mo, dapat protektado sa merkado.
So ito na, ayos na kami guys. Ako nanalo, ako nanalo, ako nanalo.
Share din naman kami dun.